Welcome to Lyka's Real Talk, Motivational Talks, Quotes, and Saying.
Sabi ng iba, madali lang daw magmahal. Ayun yung pinakamahirap na gagawin mo sa buong tala ng buhay mo. Ang dalawang tao naghihiwalay pag mas matimpag na yung problema kaysa sa pagmamahal. Pansinin yung mga matatanda, yung mga matatanda nagsama, yung kilala na nila isa't isa, yung subok to ng panahon. Sa sobrang taas ng pagmamahal nila sa isa't isa, ang mga problema dumadaan sa kanila, kontroladong kontrolado, hawak nila sa liig. Pansinin niyo yung iba na kahit byudo na byudo na, wala na yung isa. Pero alaala pa rin nila yung daladala. Madali lang magmahal pag ang lahat ay nasa ayon na tama. Subukan mo magmahal pag may problema. Huwag kang magpadala sa kilig at saya dahil yan, patikim pa lang yan. Darating ang panahon na bibisitahin ka ng pagsubok. Walang pinipiling oras kusang dumadating. Pero yung mga lintik na pagsubok na yan, yan yung magpapatibay sa inyo. Tandaan mo, ang pag-ibig o relasyon, hindi yan karera na meron dulo, may finish line sa dulo. Bilog yan eh. Minsan nasa taas, minsan nasa baba. Nasa iyo na lang kung gusto mo pang samahan niya sa lungkot at ligaya. Masasabi mo nagmamahal ka ng tapat pag kaya mo mahalin ang tao sa panahong bagsak siya, sa panahong walang-wala siya, sa panahong nagkasala siya, sa panahong mag-isa ka sa dilim. Pero naiisip mo pa rin siyang mahalin. Nagmamahal ka po kahit masakit na. Ayun yung tinatawag na pagmamahal na walang kondisyon. Nagmamahal ka ng walang hangad na kapalit. Mas iniisip mo pa ang pansariling kasiyahan niya kaysa sa sarili mo. Kaya ang payo ko, simple. Hindi mo makikita ang tunay na pagmamahal sa tamis at ligaya. Mas makikita mo to pag nalagpasan mo yung sakit at lungkot at pagdurusa. Ito hindi to content. Totoo to. Kung ikaw tunay kang tao nagmamahal. Huwag mo pakinggan yung mga tao tinatawag kang tanga dahil ikaw nagpakatao ka lang. Nagmahal ka ng totoo. Tandaan mo, ikaw yung taong nagmahal. Hindi yung mga taong panay dikta na wala namang alam. Kita, mahal kita.
Thanks for watching Lyka's Real Talk, Motivational Talks, Quotes, and Saying. Follow for more videos and updates.